pinili ko to. Mag-hi kami okay. ha. Hi guys. Ah. So ito sa aking vlog. Ayan ah. si Sir Arnold para ah. kami ng wow. shoes. Ayan, ang galing. <laughs> Couple shirt. So ayan. Ayan, ito ang panorama. BXI. BXI panorama. Uy, huwag ito natawa sa vlog ko. <laughs> Sir Arnold, ay. Watch out sa YouTube ah. Um, bye bye. Out. bye, -bye. Out, Shout out. share and subscribe bye-bye Mag-shoutout ka sa vlog ko. Ha? Huh? Kala ko mas bate ka. Hindi ako mag-up yun lang. saan ka sa mas bate? Palanas. Palanas. Taga Palanas. Shoutout sa Taga Palanas. Okay, sir. Ano pa mo? mo? Abinar. Bye-bye, sir Abinar. Bye-bye.